Eksklusibong napuntahan ng News5 ang barangay sa bayan ng Carmen na ilang araw ng lubog sa lampas taong baha. Pati mga evacuation center, pinasok na rin ng tubig. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Rumaragas ang baha ang sumalubong sa News 5 team papunta sa Barangay Guadalupe sa Carmen, Davao del Norte. Lampas tao na ngayon ang baha sa barangay at ilang araw nang di humuhupa. Karamihan sa mga lumikas na residente nagtayo na lang ng tent sa kalsada. Kasama riyan ang pamilya ni Jessa na tanging damit lang ang naisalba dahil sa bilis ng pagtaas ng tubig.
Ang hirap talaga. Kasi yung last year, hindi pa nabasa yung mga gamit, ref. Kaya pang isalba. Pero ngayon, hindi na. Kasi ang lakas ng agos ng tubig.
Lampas tao rin ang baha sa barangay Mabaus. Ang ilan sa mga residente sa mga pinagtagpi-tagping lona muna nanunuluyan, pati mga alagang hayop sa gilid ng kalsada muna isinilong. Nanlulumo naman ang ilang magsasaka gaya ni Alfonso dahil sa palayan na nagmistulang ilog na.
Yung palay ko, isang ektarya, ngayon, pitsa 10, harbison, wala na akong makuha. Oh, kahit malaki pang utang ko.
Ayon sa Carmen Rescue Unit, 28,000 pamilya ang nasagip sa pagbaha. Patuloy raw ang pagbibigay ng ayuda sa mga apektadong residente. Pero pati ilang evacuation center, inabot na rin ng baha. Dumiskarte na lang ang ilang evacuees at sumampa na sa mga upuan. Ang munisipyo naman naging evacuation center na rin. Ayon sa Carmen LGU, nagulantang sila sa biglaang pagbaha na pinakamatindi raw sa kasaysayan ng kanilang bayan. 14 sa dalawang barangay nila ang lubog pa rin sa baha. Ang itinuturong dahilan, ang pagkasira ng Esperanza Dike sa bayan ng Santo Tomas.
Nag-accommodate kami ng mga tubig galing sa tatlong probinsya: Agusan, Davao de Oro, Davao del Norte, at saka dalawang malaking ilog galing sa Davao City na yung Carmen is the only exit, Delta. Kaya lahat ng tubig ng nasabi kong mga probinsya dito dumadaan sa amin.
Nananawagan din ang LGU ng pangmatagalang solusyon na desilting o pagtatanggal ng naipong lupa sa mga daluyan ng tubig, gayon din ang pagtatayo ng maayos na flood control system. Lalo't ang Carmen ang nagsisilbing catch basin ng tubig ng tatlong probinsyang nakapalibot sa naturang bayan. Nadagdagan pa ang patay sa baha at landslide bunsod ng masamang panahon sa Davao. Sa huling tala ng Office of Civil Defense, 16 na ang nasawi sa buong rehiyon. Apat naman ang nawawala. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.